Dito sa ating desktop, makikita mo nakapag-create ako dito ng shortcut para mabilis ko siya ma-open. Hi guys, so kung wala ka pang budget at hindi mo pa alam na meron parang libreng Microsoft Office online, so sa video ito, isi-share ko sa inyo kung paano mo siya magagamit and yung ilang mga functions na kailangan mong gamitin. So yung basic lang yung ating mga gagamitin kagaya ng Microsoft PowerPoint, Microsoft Word, and Microsoft Excel. So kung ready ka na, let's go! So ang una mong gagawin, uh, mag-open ka lang ng iyong favorite browser like Chrome or any browser that you prefer. So let's open a Chrome, and then dito sa may address bar, i-type mo lang dyan kung gusto mo ng Word, word dot new. So yan, simple lang. So, so yan lang yung kailangan mong i-type para makapag-open ka ng Word application. So word dot new and then hit enter. And then immediately mag-open yung uh, Word application, which is itong uh, Microsoft three sixty-five. So kung mapapansin nyo, automatic siyang nag-login sa ating Microsoft Office uh, online or dito sa web interface niya. Kasi nakalagin na ako dyan and nakapag-create na rin ako ng, ng uh, username and password. So kung hindi ka pa nakakapag-create, free lang naman mag-create ng username and password para dito sa Microsoft three sixty-five. So ipakita ko lang sa inyo, sa sign out ako dito. So kung hindi ka pa nakapag-create, so ganito yung lalabas na interface sa'yo. So meron dyang option na create one, and then uh, kung meron ka nang na-create, then ilalagin mo lang siya. So on my case, nakapag, uh, nakapag-create na ako. So maglalagin na lang ako. So yeah, once nandito ka na sa interface na to, so makikita mo dyan yung mga options na nakikita mo rin sa usual offline na Microsoft Office. So meron lang ibang uh, edit options na wala dito, pero minimal lang. So pwedeng pwede mo itong gamitin kung meron kang mga immediate na gagawin sa Word application or kailangan i-edit. So hindi lang siya limited sa Word. Actually, meron, mer-, pwede mo din gamitin yung uh, uh, PowerPoint. So same lang din yung option na gagawin mo. I-type mo lang dyan PowerPoint dot new and then hit enter. And then makikita mo yung uh, PowerPoint interface, yung online PowerPoint interface na pwede kang mag-create dito ng mga presentations and mag-edit din ng presentations. Same din dun sa Excel. So type mo lang excel dot new and then mag-open na yung Excel online application.
So yan guys, so napakasimple lang. So type mo lang word dot new, powerpoint dot new, or excel dot new. So dito na, dito tayo sa Word ulit. So kung magsisave ka naman, halimbawa tapos mo nang gawin yung ini-edit mo dito. So punta ka lang sa file, meron ka dyang option na download as P D F at ito pang ibang file type. And then pwede mo siyang i-print directly or pwede mo siyang i-save sa iyong, uh, local drive or local P C. So ang kagandahan dito sa M three sixty-five online, so automatic na siya na nasi-save doon sa cloud storage or OneDrive. So pwede mo siyang i-rename dito. So rename lang natin siya. And then, uh, pag-click mo yung file, punta ka sa documents. Yan, makikita mo siya dito na nakasave na. And accessible siya on any device na mag-login ka. So pwede sa mga computer shop or another device. So makikita mo siya, uh, online and pwede mo siyang i-edit doon. And one more thing guys, dito sa ating desktop makikita mo nakapag-create ako dito ng shortcut para mabilis ko siya ma-open. So instead na typing dun sa address bar ng word dot new or powerpoint dot new or excel dot new, pwede ka rin mag-create ng shortcut para direkta na. So once na-click mo yan, mag-open na yung online M three sixty-five application. So kung paano ko ito na ilagay dito, so punta ka lang sa Word. Then dito sa taas ng browser, dito sa tatlong dot, may is, so i-click mo lang yan and then, uh, punta ka dun sa may option na Cast, Save and Share. Then click mo yung install page as app. And then makikreate na itong shortcut na to sa inyong desktop. So that's it guys. So I hope na may natutunan ka dito sa ating shinare ngayon. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please don't forget to follow, subscribe, like and share sa ating mga video for more tips and tricks like this. So I hope to see you on the next video. Salamat sa panonood.